Muli na andito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mister Peps ay gagawa ng isang kilawin. Tuna, unang hakbang nga pala nito ay patatalasin muna natin yung ating sandata. Tinagpas ko na yung ulo niya at binuhusan ko ng fresh water talaga. Tuluyan ko na nga siyang natanggal na at tatanggalin ko naman yung pinakang panga niya. Tuloy-tuloy na nga ako sa pagtanggal ng kanyang pang simpleng-simple lang naman.
Pinaikot muna natin siya.
Pinaliguan tubig river ng San Mateo pala. Tuloy ko na nga tinatanggal yung kabilang panga niya.
Fresh na fresh talaga. Ugutin na natin siya.
Patungo na nga ako sa pagtanggal ng belly na yung pinakang tatanggalin ko na. Itong aking ginagawa ay ginagawa to ng karamihan nila lang. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaaring tularan ni naman kung nais nyo rin lang naman.
Napakasarap talaga nitong kilawin o kaya sashimi.
Tatanggalin ko na nga yung isa sa pinakang parte ng laman niya. Ito'y gagawin nga natin kilawin na. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagtanggal ng pinakang laman niya at hanggang sa...
Pinaikot muna natin siya.
Tuloy-tuloy na nga tayo sa kabilang side naman yung aking tinatanggal na. Ito na nga yung pinakang loins na natin gagawin sa kinilaw na tuna. Hanggang sa tuluyan na nating mabaklas siya. Tuluyan muna natin siyang pinapaikot-ikot para magkaroon lang ng kwela.
Ayan. Fresh na fresh talaga siya.
Patuloy-tuloy ko na nga tinatanggal yung pinakang black meat niya. Ito'y hindi pwede sa kinilaw. Ito'y magiging malangsa at tatanggalin ko na yung pinakang balat niya. At tuloy-tuloy ko na rin tinatanggal yung pinakang kabilang side pa ng balat niya. Hanggang sa lubusan ko nang natanggal siya. Patuloy-tuloy na nga tayo sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman na yan. Patuloy ko pa rin siyang iniiwan ng pataba. Patuloy-tuloy pa rin yung aking pagtatabas, tabas, tabas, tabas na. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga ginagawang pagtatabas, tabas, tabas pa rin yung ating mga ginagawa na hanggang sa iiwain ko na nga siyang paloins na. Tuluyan ko na nga siyang hinihiwa ng hinihiwa ang pakwadra-kwadrador yung ating mga ginagawang simpleng-simple pa rin lang naman. Tapos na nga siya.
Ito na yung kasangkapan natin sa kilawin.
Hinugasan ko muna siya ng mineral water pala. Hanggang sa patungo na nga tayo sa paghihiwang simpleng-simple lang naman na yan. Inihiwa ko na nga yung rekadong simpleng-simple lang naman. Pwede natin hindi tingnan basta't kabisado lang natin yung ating ginagawang simpleng-simple lang naman. Hanggang sa magbibigay muna tayo ng kaunting kwela lang naman. Ayan, itong aking ginagawa ay ginagawa to ng karamihan nila lang. Tayo nagbibigay ng exhibition para hindi tayo mapagod sa ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Patuloy-tuloy na nga natin inihiwa yung sili. Sibuyas naman yung aking isusunod ng hihiwain ng marahan na marahan na may kaunting kabilisan rin lang naman. Tuloy-tuloy ko na nga siya ng hinihiwa ng hinihiwa ng may kabilisan hanggang sa mag-exhibition na naman tayo muli.
Siling green naman yung aking paglalaruan na paghihiwa-hiwa na naman yung aking gagawin na naman ito. At patuloy-tuloy na nga natin iiwain na marahan na marahan lang naman na may konting kabilisan. Pwede natin hindi tingnan basta't kabisado lang natin yung ating mga ginagawang simpleng-simple lang naman. Pipino naman yung aking hinihiwa ng marahan na marahan lang naman. At tuloy-tuloy na nga tayo sa ating hinihiwang may kabilisan pa rin din lang naman. Siling labuyo naman yung aking pinipino ng pinipinong pinipino pinipinong pinipino naman. Itong aking ginagawa ay kailangan may masusi tayong pag-iingat. Ayan, natalsikan pa yung aking mata.
Sabi nga ng ating kapatid na Indiano, mekos-mekos na yan.
Tapos ko na nga siyang naiwala at nilagay ko na nga yung tuna at maglalagay na tayo ng sarit-saring sangkap.
Sugar.
Nilagay ko na nga yung asukal, bitsin at kung ano-ano pa. Paminta naman yung minudbud ko na.
Pinaikot muna natin siya.
Ilalagay ko na nga yung lubos na magpapalasa sa kanya, iba't ibang uri na ng rekado yung aking inilagay na. Nandyan na nga yung sibuyas, sili, at kung ano-ano pa. Tuloy-tuloy na nga tayo hanggang sa uling sangkap na yung aking nilagay na.
Pinaikot uli natin siya. Kaya kailangan malinis yung kamay natin. Saka natin siya imimekos-mekos na.
Patuloy-tuloy pa rin natin yung pagmemekos, mekos, mekos, mekos na yung ating mga ginagawa. Nilagay ko na rin yung pinaling sangkap niya.
Tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagmemekos-mekos pa rin.
Muli, kung sakasakaling maibigan niyo yung aking video, don't forget to like and follow.
Ayan, ito na nga yung minekos-mekos natin. Ito yung kinilaw ng Visayas Region, uh, parteng Mindanao. Ito yung mga diskarte nila gawa ng hindi siya niluto sa suka. Ayan, kita mo naman yung tuna, red meat pa siya. Kaya titikman na natin kung gaano siya kasarap. Yung dila na lang natin dito yung makakapagsabi kung gaano nga siya kasarap. Nandun talaga yung mas masarap na pala to kaysa dun sa niluto sa suka. Nandun talaga yung lasa ng tuna. Malinamnam. Mahagod yung lasa. Hindi natin niluto sa suka kasi nung una kong ginawa, ang daming nagkomento at nag-react dun sa gawa natin, gawa ng niluto nga natin sa suka. Hmm, nandun nga yung linamnam niya. At nandun talaga yung lasa niya. Lasang tuna talaga. At yung sarap, walang pinagkaiba sa masasarap na gumagawa talaga. Kaya ano pa? Kayo na yung humusga, yung mga katikim nito. Kaya sa inyong lahat, shoutout pala sa inyong lahat. Ay, magpapatunay nitong ating ginawang simpleng-simple lang naman, pare. Tikman mo na kung gaano nga siya kasarap. At ikaw na magsasabi niyan.
Visayas po yung pagkagawa natin ito. Kita mo yung meat niya, kulay red pa siya. Ano masasabi mo, pare?
Panalo, panalo, panalo. Panalo, panalo.
Yeah.
Sarap.
Shout out sa inyo lahat. Pare.
Thank you, Mister Peps.